Isang material na sinasabing mas mahal pa sa diamante at ginto. Sa video na ito tatalakayin natin ang isang uri ng material na sinasabing mas mahal pa sa gold at diamond, at ito ang material na tinatawag na Vantablack.
Ano nga ba ang Vantablack? Ang Vantablack ay isang materialis na napakaitim na pag ito'y tinitigan mo ay para kang hinihigop sa isang black hole. Ang materialis na Vantablack ay gawa ng Surrey Nanosystem sa United Kingdom noong 2014 at ito ay binubuo ng carbon nanotubes na siyang sumisipsip sa ilaw na nagresulta sa kaitiman nito. Ini-espikala sa 99.965% ang light absorption nito.
Maging ang visible light, infrared light, at pati na rin ang ultraviolet light ay hinihigop nito. Pinagmamalaki ng Surrey Nanosystem na ito ang pinakamaitim sa lahat ng maitim at dapat ay maisama daw ito sa Guinness World of Record. Ayon pa sa Surrey Nanosystem CEO and Chief Technical Officer Ben Jensen, iba't ibang kumpanya ng mga sasakyan ang lumapit sa kanila dahil sa interest ng mga ito sa Vantablack, pero ang mga ito'y kanilang ini-reject o tinanggihan. Pero nung dumating ang isang luxury car na BMW X6, hindi nila ito magawang tanggihan dahil sa ganda ng hitsura ng luxury car na ito. Pinili nilang tanggapin ang BMW project para maipakita nila ang hangganan ng Vantablack. Ang ginawa nila sa luxury car na BMW X6 ay binalot nila ito ng Vantablack VBX2 at pagkatapos ang marangyang sasakyan ay nagmukhang parang 2D o horizontal line imbis na magiging mukhang totoo. Sa pag-anib puwersa ng Black Edge Group, at The One Show, binalutan nila ng Vantablack ang isa pang tansong maskara. Kung kilatisin ang sining, ang tansong maskara ay nagmumukhang maitim na butas dahil sa matinding light absorption nito. Ngayon, bakit sinasabi na ang Vantablack ay mas mahal pa sa gold at diamond? Sa kadahilanan na ang Vantablack ay hindi ito basta-bastang makukuha lang ng isang ordinaryong tao. Dahil ito ay hindi tulad ng isang karaniwang pampinta o pintura na basta-bastang mabibili lang sa mga paint stores o sa mga hardwares. Dahil ang Vantablack ay isang uri ito ng materialis at hindi basta-basta ang proseso sa paggawa nito. Pahirapan, mas ilan at mahabang proseso ang kailangan para mabuo lang ang tinatawag na Vantablack. Dahil ang paggawa nito ay dadaan pa sa iba't ibang uri ng high technology na kagamitan, at matinding init ang kailangan na umaabot sa 400 degrees Celsius. Sa mga individual naman na naghahangad na makakuha ng Vantablack para sa kanilang mga individual na hangarin at mga kagustuhan sa mga bagay-bagay, kailangan pa nilang kumuha ng permit o lisensya na kukunin mismo ng personal sa kumpanyang Surrey Nanosystem na matatagpuan sa United Kingdom. Sa kasalukuyan, ang Vantablack ay ginagamit na rin ng mga defense sector, marami ang interesado na magamit nila ito sa kanilang mga kagamitang pandigma.
Isipin pa lang na isang fighter jet na lumilipad sa isang gabi na binalot sa Vantablack at meron 99.965% light absorption, para bang napaka-advantage na nito sa digmaan. Kahit sa aerospace sector ay ginagamit na rin ang Vantablack para sa mga satellite at telescope para mabawasan ang stray light na mas makakatulong na makita at mapag-aralan ang mga bagay-bagay na nasa kalawakan. Hanggang sa kasalukuyan patuloy ang pag-aaral ng Surrey Nanosystem para magiging ganap na sa 100% ang light absorption sa material na binansagang mas mahal pa sa gold at diamond ang Vantablack.